Hello, Kumhlunu, Kyuki Molbekre. Magandang hapon sa lahat. So, this is our second day sa school year twenty twenty-five twenty twenty-six. So, gusto ko lang talaga itong i-share sa inyong lahat. Yung scenario kanina, second day pa lang pero binigyan na ako ng Panginoon ng inspirasyon na mas gagalingan ko pa ang aking pagtuturo at hindi ko susukuan ang aking mga estudyante. Kasi ganito yung nangyari kanina, mga around two thirty, two thirty-five something, ganyan. Um, while nagche-check ako ng kanilang activity, kinokorek ko yung activity nila, may isang parent. Uh, itong parent na ito, palagi to siya sa school kasi nagbebenta siya ng turon, turon rice at saka turon na saging ang laman. So every time na nagbebenta, nagbebenta siya, palagi talaga akong bumibili kasi masarap din yung turon na binebenta niya and palaging mainit. So pang merienda, ganun, perfect siya pang merienda pag hapon. So ayun, tapos na-remember ko, may student ako na kaapelyedo niya. Hindi ko alam na nanay niya yun. Hindi ko talaga alam. Hindi ko alam. Tapos, ah, nung ba, yung bata na ang nagpa-check sa akin, tinanong ko siya, sabi ko, "Mama mo yung nagbebenta ng turon kanina?" Sabi ko. Sabi niya, "Opo, ma'am." Sabi niya. Kasi very, medyo mahinhin yung bata. Tapos sabi ko, "Ay hala," sabi ko, "very good." Sabi ko, "O ayan ha." Yung pagsabi ko sa kanya, hindi ko intention na maiyak siya or maging emotional ang bata, hindi gano'n. Sabi ko, "O ayan ha, kita mo, si mama mo, nagapaningkamot, gabaligya siya turon, gapaningkamot og luto, dili ba ilalim magluto para na, makaeskwela mo, para naa mo'y pangbalon kada adlaw. Kaya magtarong og eskwela, dili sigig absent ha. Ug pag-abot sa balay, mag-help kay mama, maghugas ng plato." Ganon yung sinabi ko sa kanya. Tapos, hindi ko namamalayan, yung bata umiiyak na. Ay, Diyos ko. As in, umiiyak na siya. Hindi ko ini-expect kasi marami na akong ganyang scenario eh, na pag alam ko yung trabaho ng parents nila, ah, yung ginasabihan ko talaga na, oh, mag-aral ng mabuti ha, huwag sayangin yung effort ni mama at ni papa, ganun. Hindi ko ini-expect na yung bata naiyak, naiyak siya na feeling ko nafe-feel niya talaga yung sinabi ko sa kanya na, "Oh, di ba, si mama gapaningkamot og baligya aron may baon mo kada adlaw." Sabi ko ganun. Hala, naiyak na yung bata. So sabi ko na, ah, huwag ka mag-iyak kasi, di ba, tungod to sa love sa imong mama sa inyo ha, kaya ginabuhat to niya na ningkamot siya para sa inyo ha. Umiyak siya kasi sabi niya, "Opo, ma'am," sabi niya, "hindi talaga ako mag-absent, galingan ko sa school." As in, grabe yung, as a teacher, hey, oh my God, as a teacher, yung mas naging eager ako na tarungon jud ako pagtudlo sa ilaha. Dapat meron talaga silang ma-learn mula sa akin. At saka, gusto kong i-, gusto kong makita nila kasi 'di ba sa panahon ngayon, ang mga kabataan ngayon, hindi na nila na-appreciate yung mga hard work ng kanilang mga parents. Basta makuha lang ang gusto nila, makasabay lang sila sa uso. Di, wala na nila ginaisip ang kalisod kung paano ba nakukuha ng parents yung perang pambili nila ng ganito, ng ganyan. So, As a, as a daughter, as a anak pod, bilang isang anak din na nanay na din, yung ano, nafe-feel ko yung nanay and nafe-feel ko din yung bata na naiyak siya sa sinabi ko. Siguro da, dahil gets niya yung gusto kong sabihin sa kanya at saka siguro nakikita niya din yung hard work ng mama niya. Kaya nakaka-inspire lang na na mas lalong naging eager ako, mas mas lalong uh, ginusto ko na maturuan sila ng maayos, may matutunan sila para pagdating ng panahon is maging successful din sila at ma, makabalik or makapa-thank you sa kanilang parents sa, sa lahat ng kanilang mga sakripisyo. Yun lang, basta ano lang, nakakaano lang talaga. Happy ako na na-touch kasi second day pa lang, pero ganun, ganito na yung nafe-feel ko as a, as a teacher na mas gagalingan ko pa, hindi ako mapapagod kahit na nakaka-stress na, kahit nakakapagod na, hindi ko susukuan ang pagtuturo ko dahil gusto ko na may matutunan sila at maging successful din sila someday. Yun lang. Salamat sa pakikinig.